Patuloy paring pinag-uusapan ng mga netizens itong si Carlos Yulo, hindi lamang sa kanyang pagkapanalo ng dalawang ginto sa Olympics, kundi pati na rin sa mga naging kontrobersyal sa pagitan niya at ng kanyang ina kung saan nasangkot din ang kanyang nobya na si Chloe San Jose. Kasabay ng pagkapanalo ni Carlos Yulo ay umani rin ng atensyon ang naging pahayag nitong kanyang ina na si Angelica Yulo. Imbis kasi na isang pahayag ng pagkagalak at ipagmalaki ang tagumpay ng kanyang atletang anak, ay tila sama ng loob ang ibinuhos nito sa publiko. Ito ay marahil nga sa naging bintang umano sa kanya sa pangingialam sa pera ng kanyang anak nang walang pahintulot mula kay Carlos. Dahil nga dito ay agad siyang naglabas ng kanyang saloobin at mariin na itinanggi ang paratang. "Wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro merong portion na hindi naman sabihin mo nang aaray ang bulsa niya." Ito ang naging pahayag ni Angelica Yulo. At nang tanungin naman ito kung ano nga kaya ang naging dahilan ng paglayo ng loob nito sa kanyang anak na si Carlos ay diretsahang itinuturo ang nobya ng atleta na si Chloe San Jose na siya umanong naging mitya sa relasyon nila ni bilang mag-ina. "Noong nagkita kami dito, feeling ko inilalayo niya sa amin si Kaloy. Oo, alam ko na gusto niyang makasama si Kaloy at gusto din siyang makasama ang anak ko. Pero pamilya kami, matagal din namin siyang hindi nakasama dahil sa pandemic," ayon kay Angelica. Dahil umano rin dito, kung dating malapit ang loob ni Kaloy sa kanyang mga kapatid, ay tila lumayo din daw umano ang loob ng mga ito kay Carlos. Maliban pa dito ay naging palaisipan rin para sa karamihan ang naging post ng kanyang ina na pinupuri ang kalaban nito imbis na ang kanyang mismong anak. Dahil nga sa mga kumalat na mga pahayag na ito ay nagkaroon ng iba't ibang komento ang mga netizen. Mayroon iilan nga kumampi kay Carlos at sa nobya nito, ngunit may iilan rin na tila naiintindihan naman ang saloobin ng magulang ng atleta. Sa lantaran na hindi pagkakaintindihan ni Carlos Yulo at ng kanyang pamilya, partikular na sa kanyang ina, ay talaga namang tayo ay mapapaisip kung ano nga ba talaga ang naging relasyon ni Carlos Yulo sa kanyang pamilya. Si Carlos Yulo, o may tunay na pangalan na Carlos Edriel Poquiz Yulo, ay ipinanganak noong February 16, 2000 ay isang Filipino artistic gymnast. Kasalukuyan niyang hawak ang 2024 gold medal sa floor exercise at vault events. Siya din ang kauna-unahang Pilipino at unang lalaking Southeast Asian gymnast na nakakuha ng medalya sa World Artistic Gymnastics Championships sa kanyang floor exercise kung saan nakamit niya ang bronze medal noong taong 2018.
Dahil nga sa kasaysayan ng kanyang mga naging panalo, tinagurian siyang pinakamatagumpay na Pilipinong gymnast sa kasaysayan. Samantala, laki naman mula sa isang simpleng pamilya itong si Carlos Yulo. Ang kanyang ama ay si Mark Andrew Yulo na isang agent liaison at ang kanyang ina naman ay si Angelica Yulo, isang simpleng may bahay. Nakatira sa Leveriza Street sa Malate, Maynila. Pangalawa siya sa kanilang apat na magkakapatid. Ang kanilang panganay ay si Joriel na isang miyembro ng National University Pep Squad. At ang kanya namang mga nakababatang mga kapatid na sina Carl Jarrell Eldrew at Eliza Andriel ay kapwa ring mga gymnasts. Lumaki si Carlos Yulo na nanonood ng mga Filipino gymnasts na nagsasanay sa Rizal Memorial Sports Complex sa Malate. Nagsimula naman siyang magsanay sa naturang larangan. Sa edad na 7 nang ang kanyang lolo na si Rodrigo Frisco ay nakita siyang nagtumbling sa isang pampublikong palaruan na siyang naging daan niya upang mapunta sa Gymnastics Association of the Philippines o GAPI upang magkaroon ng opisyal na pagsasanay. Naging suportado naman ng kanyang mga magulang ang kanyang naging pagtahak sa larangan ng sports. Hindi ito nagkaroon ng anumang pagtutol sa mga naging oportunidad na dumating sa binata. Sinasamahan din siya ng mga magulang niya sa mga naging laban ng binata. Taong 2016 nang tinanggap ni Yulo ang naging alok sa kanya ng Japan Olympic Association na mag-train sa Japan sa ilalim ng isang scholarship program. Ipinagpatuloy niya doon ang kanyang pagsasanay at kasabay ng pag-aaral sa Teikyo University sa Itabashi, Tokyo, kung saan nagtapos siya doon noong 2022 sa kursong Literature. Maaaring dahil sa tagal ng pamamalagi ng binata sa ibang bansa malayo sa kanyang pamilya, ay nakasanayan na rin niya ang buhay mag-isa. At dahil rin sa sapat na gulang na ay nagkakaroon na rin siya ng mga sariling desisyon. Isa na nga dito ang pagpili ng babaeng kanyang makakarelasyon. At ito na nga si Chloe San Jose na ayon nga sa mga usap-usapan ang siyang naging dahilan ang paglayo ng loob ni Carlos sa kanyang pamilya, partikular na sa kanyang ina. Pero ang bagay naman ito ay mariin na itinanggi ni Carlos Yulo ay mapapansin ang pagtatanggol niya kay Chloe base sa kanyang mga kamakailan lang na mga pahayag. Ayon sa kanya ay nahusgahan lang umano ng kanyang ina si Chloe ayon sa pananamit nito. Nagsalita rin ang atleta tungkol sa naging isyu ng kanyang ina, tungkol sa paggalaw ng kanyang pera nang walang pahintulot mula sa kanya. Ayon sa kanya, hindi daw niya nalaman na nakuha na pala ng kanyang ina ang kanyang incentives kung hindi niya pa itinanong.
Hindi raw umano 70,000 pesos ang inaasahan niyang matatanggap na incentives taliwas sa sinabi ng kanyang ina. Idinagdag din niya na hindi na rin daw niya kinuha pa ang naturang pera sa mga magulang, ibinigay na raw niya ito sa kanila. Nais niya lang daw talaga malaman kung saan napunta ang naturang pera. Hindi rin ito sumang-ayon sa naging pahayag ng ina na baka maubos ang kanyang anak dahil nga sa nobya nito, dahil ayon kay Carlos, may sarili naman daw na pera si Chloe at lahat din daw ng kanyang bank accounts ay kontrolado ng kanyang ina. May mga pagkakataon pa nga raw na si Chloe pa ang sumusuporta sa kanya financially. Nag-iwan rin si Carlo ng mensahe sa kanyang ina na sana umano ito ay mag-heal at mag-move on na. Napatawad na raw niya ito matagal na at panalangin raw niya na ito ay laging ligtas at nasa mabuting kalusugan. Hiniling rin niya sana umano ay matigil na ang usaping ito ay ituon na lamang ng mga Pilipino ang pagdiriwang sa bawat tagumpay ng mga atletang ginawa ang lahat upang maipamalas ang kanilang galing sa larangan ng sports. Samantala, una mang nagpahayag ng sama ng loob ang ina ni Carlos Yulo. Kamakailan lamang ay humingi rin ng tawad sa kanyang ina. Ayon sa kanya ay hindi dapat ito umabot sa punto na nalaman pa ng publiko ang kanilang mga hindi pagkakaintindihan. Dapat raw umano ay nanatili na lamang itong pribado at inayos na lamang nila ng personal. Patawad, anak. Naiintindihan ko na maaaring tingnan ng iba na kaya lamang ako nagsasalita ngayon ay dahil sa iyong tagumpay at kasaganaan. Ako ay nagsasalita para ilagay na sa katahimikan ang issue. Ako ay isang ina na nasaktan dahil ang mabait na anak na pinalaki ko ng maayos at mabuting tao ay hindi na nakikinig sa mga paggabay ng magulang. Kung mali na naging mapagpuna ako sa nobya mo, humihingi ako ng patawad dahil nanay lang ako na nag-aalala, ayon kay Angelica Yulo. Ayon din kay Angelica na handa umano siya at ang tatay ni Carlos na kausapin ang kanilang anak na bukas ang loob, may pag-unawa kung anumang oras na handa na itong si Carlos. Sana ay ipagdiwang na lang natin ang tagumpay ng anak ko. Gumawa ang anak ko ng kasaysayan para sa ating bansa. Lahat tayo ay magpapasalamat kay Kaloy para sa karangalang iuuwi para sa bayan, dagdag pa ni Angelica. Nagkaroon rin umano ng pagkakataon itong si Angelica na makausap ang coach ni Carlos Yulo matapos pumutok ang kontrobersya sa kanilang mag-ina. Nagpapasalamat ako kasi tinawagan niya ako na nag-aalala siya sa akin sa mga nababasa niya sa Facebook. Although kahit hindi niya raw naiintindihan, nagkalat daw kasi mukha ko sa internet. Alam niya na kung ano ibig sabihin.
Ang sabi niya sa akin is, "You are a great mom," sabi niya. "You're a responsible mom, I know you. You're doing a great job." So parang ang sabi ko, "Thank you for the kind words, it means a lot to me, coach. Don't worry," salaysay ni Angelica. Samantala, sabi rin ni Angelica na nakaapekto rin talaga sa mga kapatid ni Carlos Yulo ang mga nangyari. Hindi umano nakakatulog at nakakapasok ng maayos ang mga ito dahil nakabantay na lamang sa cellphone nila upang alamin ang mga panghuhusga sa kanilang pamilya at magulang. Naglabas rin ng pahayag ang asawa ni Angelica na ama ni Carlos Yulo tungkol sa isyu ng kanyang pamilya. Ayon sa kanya, "Gusto ko po sila mag-ayos para matapos na lahat. Wala naman po kasing bilang yung galit ng anak ko, pero mas maganda yung mag-usap sila ng maayos. Yung mga naninira po, hindi po totoo yun. Nahihirapan din ako sa asawa ko. Walang tulog yan. Pinagpapasa Diyos ko po lahat. Sana mag-ayos silang dalawa." Matapos nga iilang paglilinaw, ay marami na rin nagkaroon ng ibang pananaw tungkol sa pinagdadaanan ng pamilya. Ngunit kung anuman paman ang punot dulo ng kanilang mga hindi pagkakaintindihan, natural lamang minsang ganitong mga tagpo. Ang hamon na lamang para sa mga netizens ay mas lawakan ang pang-unawa at hindi agad husgahan ang isang pangyayari lalo pat hindi pa naman labis na nauunawaan ang sitwasyon. Sa ngayon mga kaalam ay namnamin na lamang natin bilang Pilipino ang tagumpay ni Carlos Yulo, ay bilang pagbibigay pugay ay iwasan na lamang natin na husgahan ang kanyang pagkatao at tingnan ang mabuting naiambag niya sa ating bansa. Maraming salamat sa pakikinig.